Ang pahayag ni Pope Leo the fourteenth ukol sa tradisyon ng simbahan. Pagpakumbaba sa pamumuno. Sa kanyang unang misa bilang Santo Papa, hinimok ni Pope Leo the fourteenth ang mga klero na gawing maliit ang sarili upang maparangalan si Kristo. Sinabi niya, lumayo upang si Kristo ay manatili. Gawing maliit ang sarili upang siya ay makilala at maparangalan. At ibuhos ang sarili upang lahat ay magkaroon ng pagkakataong makilala at mahalin siya. Ito ay nagpapakita ng kanyang pananaw na ang pamumuno sa simbahan ay dapat na nakatuon sa pagpapakumbaba at paglilingkod. Nakasulat sa Juan chapter three verse thirty, ang pinakadakila sa inyo ay dapat maging lingkod ninyo. Nakasulat sa Mateo chapter twenty-three verse eleven, ang pinakadakila sa inyo ay dapat maging lingkod ninyo.